Geniculata. Kantos. Mm, shit. Mm. Yo, what's up guys? ExomaticTV here for today's video. Another feeding tayo. Ito, may nakolek na ako ng mga ano, ayan, mga anak ng ating mga daga. Yung mga white, hindi ko pinapakain. Ito yung mga black na ano, parang mag-focus ka. Yan, parang pangbahay na ano, ng mga daga. So ito yung papakain natin. Unahin natin dito sa ating Lasiodora parahybana. Ayan. Ito yung kapatid. Yung isang Lasiodora ko is medyo malaki na. Tapos ito is ganito pa din size niya. Mga four to five centimeters. Yung isa medyo malaki yon. Ayan siya. So try natin. After siguro natin maglagay ng uh, white mice, try natin kung kaya niya ba i-take down. Oh, shit. Gusto niya patayin pero hindi niya kaya i-take down. Oh, shit, shit. Balik ka dyan. Hindi niya kaya. Ayun, di natin nakuhanan na take down ng ating Lasiodora parahybana, yung isang mice. Dito, sure ako dito sa Geniculata. Kantos. Mm, shit. Mm.
Grabe! Talagang sure ako na kakainin niya. Grabe din dito mag-take down yung mga geniculata. Yung isa nito is nakakain na din ng isang daga. Ayun. Parang buhay pa yung ano, yung daga. Grabe. Kita nyo ba yung take-down na ginawa niya? Grabe yung take-down ng ating geniculata. Yan, sana ubusin niya.